Ba, 14 yan ah.
14.
Tulin yan.
Ano tayo? GSX 1400. Yung mga dito sa Pilipinas, yung mayroong 14 dyan. <laughs> Comment down below kung ilan kayo dito.
Sa Pilipinas.
Oh, kasi parang isa pa lang nakita ko dito sa Pilipinas eh.
Ito pa lang.
Palit tayo ng ano. Ay, yung owner nga pala.
Ay, oo.
Ay, <laughs>
<laughs> Bit, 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 bit yan.
palit tayo ng oil cooler.
Ah, akala ko radiator yan. Cooler pala yan.
Oil cooler yan.
Ganda, no?
Palit tayo ng ano. Oil cooler na
May cooler pa din.
paano ko niya? Sir, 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 <laughs> sir Kiki. Ano to? Galing abroad din to niya nabili.
Oh. Yun, no? Ganda, oh. Yun, no? Bagong bago.
Ganda, no? Oil cooler na Cirque. Ito yung mga hose niya, no? Yung mga hose.
Ganda rin ng mga hose.
Hindi siya nasiyahan sa 1400.
Hindi. Mabagal pa rin.
Mabagal daw.
<laughs>
Kaya kapit tayo ng power commander, oh.
Puta. Matulin na yan. Lagyan mo power commander.
<coughs> Para kasi pag uwi niya, may kasabay siya lagi eroplano eh. <laughs> Change oil, siyempre Repsol, saka K&N filter. K&N, baka naman.
<laughs>
Ito yung luma eh.
Ayan.
Ito yung luma. Ito yung stock niya. May fan pa yan, oh.
Ang kaya nga, ayun, kaya nga ibang klase. May pan yung ano, oil cooler.
Automatic din siya pag sobrang init.
Oh?
Oh.
Parang radiator din, no?
Para siyang ano, para di siyang radiator.
Pero ang pinapalamig niya, langis.
Oo. Pinapalamig niya langis. Ito sa mga mayroong ganito sa Pilipinas, comment down below kung ilan kayo dito. Marami to sa ibang bansa.
Pero dito, konti lang.
Pero sa Pilipinas, kunti lang. Baka nag-iisa lang yata to. Ito yung kasama niya, oh. <clears throat>
Talagang bago, no?
Oh, bagong bago.
Baka amoy UK pa yan.
<laughs> Oo nga pala, UK pala to galing, no?
May tatanong pa eh. Ang social daw ng mga ginagawang motor dito, nakabasil.
Alam mo bakit basilin?
Bakit?
Pag kumain ka ng biyabas, magbabasilin ka. <laughs> Pagpunta mo ng CR, magbabasilin ka. Ang biyabas, grabe, ang tigas ng ano mo doon. <clears throat> Hindi, basilin kasi walang chemical eh. May mga o-ring kasi na ano eh, asilan eh. Basa lang ng kerosene o ano, o kaya yung grasa kasi may chemical yun. Tsaka sa Saudi yung gamit namin talaga, yung basilin talaga.
May mga...
Hirap na ako tumong. So dito rin nakakabit yung ano, steering damper. Naka-steering damper pa to.
Oh.
Dito nakakabit yan.
Pambakbaka na talaga yan, ah.
Oo, tapos dito yan. Ayan, ayan ang forma niya, no? Oo.
Ah.
Sa mga matataas na CC, talagang kumari mag-steering damper ka. Pag lumagpas na ng 240, 240 pataas na ang takbo mo, magalaw na yung manobela nun. Nagwawabol na yun. Nasubukan ko na eh. Yung sa 954 natin.
Oo.
O, 200, 240. Karanas ng, lalo na yung simento.
Oo.
Gumagalaw na, 240, pataas. Lakas.
Wobble na.
O, tinanggal ko yung steering damper kasi noon kasi peke, tigas. Ito mga steering damper, mga original to. Yan, original yan.
Talaga original, no?
Oh, estimated price nito, mahigit 10,000 to.
Oh? Oh, mahal pala niyan.
Yung Olins nasa mga 24, 26 o 30.
<laughs> Parang motor na yung presyo eh.
Mahal ang orange kasi, ay, mahal ang steering damper. Kasi buhay mo ang nakataya dyan. Pag lumagpas ka na ng 200, na-immune ka na sa 200, pansit na lang yung 300 sa'yo.
Sabagay.
Kumagat? Oh? Kumagat? Okay.
Na.
Kabit na natin.
Oil cooler.
Oil cooler.
Pero may mag-start naman yung gulong.
Ay, oo. Abot pa rin dyan. Okay. Naka-ready na pala to sa February 14. Kaya pala to 14. 1400. <coughs> Itong malaking makina na to is 4.2.
4.2?
4.2. Marami pang laman to sa ano? <laughs> Sa kotse.
Yan. <laughs> Oo, ano?
Tignan mo, tignan mo.
4.2 nga.
Sinabayan ko na lang. Medyo malayo yung ground to ground body.
Ah, ground yan.
Ground. So, sa body na lang natin ilagay. Kasi malayo eh. Dito natin kasi daan yan. Yan. So, tapos takpan na natin yan. Sa mga mag-install nito, iwasan na kahit na sabihin mong waterproof siya, pero iwasan natin na hindi siya mabasa para safety. Ikutin mo lang tong linya ng sa throttle body to eh. Yan. Dahil malayo yung ground body, ground sa battery, dito na lang tayo mag ano.
Ground body na lang dyan.
Oh, ground natin.
Okay. Tapos dito, hugutin mo lang to. Ito yung papunta sa ano, throttle body, itong wire, mga wire ito. So, igaganon mo lang yan. Oh. Napakasimple lang.
Bypass lang.
Ganun lang siya. Okay. Ito, matatak.
Bypass lang, no?
Oo. Tapos matatakpan na ito ng cover. Yun.
Yun, working.
Tumata, nag-running lights na. Okay, start.
Pintik-pintik na.
Mamaya natin i-revolution kasi <clears throat> bago yung oil cooler, wala pang laman eh. Kumbaga,
Circulate pa.
tumatakbo pa yung langis. Okay.
Tama.
Hindi pa yan.
Di pa yan?
Hindi pa yan.
Set pa yan?
Set natin pero subukan muna natin sa pinakamalakas. Fuel ratio yan eh. Mag-a-add ka ng fuel, dito ka mag-a-adjust. Okay. Tapos start please. Okay. Add tayo.
Ayun.
Dito naman. Add tayo. Dito naman. Add tayo. Ganyan muna. Merong iba mag-a-adjust, patay ang makina kasi may supply siya.
Ah.
Oo. Ngayon, pag ito, kailangan paandarin kasi para magkaroon siya ng supply 12 volts. Ah, puta na. Lakas.
Ah.
Parang sobra yan. <laughs> Adjust na natin konti. Baka magwili.
Baka lumipad. Ah.
Kumbaga, kanina, nung hindi ko pa ina-adjust, may mga piga akong may hangin, parang hangin. Ngayon, wala nang bakante.
Puro gasolina na.
Puro gas. So, di.
Tapang.
Ano naman, matakaw na nga to sa gas. Mas lalong tatakaw na to. Adjust na lang natin ng tama lang. Okay. On, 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 on.
Masyadong matapang.
Yan, dalawa lang.
Dalawa lang.
Oo. Isa lang.
Isa lang ano.
Oh, yan lang.
Sobrang power eh.
Oh, sobra. Hindi pag ano yan, sagad. Simula sa zero, mga. Oh. Hindi. Simula sa zero, dalawa lang.
Dalawa lang.
Oh. Steering damper yan.
Grabe ah. Sagad mo nga.
Yun.
0-0 ah. Yun oh. <laughs> 0-0 ah.
<coughs> Ang hirap i-mounting kasi wala na siya sa ano eh. Nipis na yung dati. Oo. Ngayon, kumapal. Okay.